Magandang araw sa inyong lahat na nakikinig. Ako nga pala si Mang Roly. Alam ko, maraming mga taong naniniwala sa mga aswang at kababalaghan, at may bago akong kwentong aswang at kababalaghan. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy natin sa paggawa ng kwento. Pwede rin kayong mag-comment sa baba o kaya pwede ninyong ipadala ang mga kwentong karanasan tungkol sa aswang at kababalaghan.
Gusto ko lang po sanang i-share sa inyo ang kwentong ito sa akin ng aking lola na minsan naging kasambahay siya ng isang pamilya na hindi niya akalaing pamilya pala ng aswang. Diana, iyon na lang po ang itawag niyo sa akin. Ang aking Lola Fatima ay matagal na pong namayapa. Subalit may naikwento ito sa akin tungkol sa naging karanasan niya noong dalaga pa lamang siya. Dahil sa hirap ng buhay noon, nina Lola ay naisipan niyang mamasukan bilang isang kasambahay. Naging stay-in na kasambahay si Lola at minsanan lamang ito kung makauwi sa isang buwan. Dalawang sakay lamang naman ang layo ng pinagtatrabahuhan niya sa kanilang bahay. Iyon nga lang, medyo nasa bukiring parte na ng kanilang nayon ang bahay ng kanyang mga amo. Hindi pa raw payag noong una ang ina ni Lola na magtrabaho siya sa magpamilyang iyon dahil bukod sa malapit sa bukirin, hindi pa niya kilala ang mga ito. Subalit, desperado na si Lola Fatima para naman makatulong sa kanyang mga magulang kung kaya kalaunan ay wala nang nagawa pa ang mga ito kung hindi pumayag sa kagustuhan ni Lola na makapagtrabaho siya. Iyon nga po at natuloy na ang pagtatrabaho ng aking Lola Fatima. Unang araw pa lamang daw niya sa kanyang trabaho ay alam na niyang may kakaiba na sa magpamilyang pinagsisilbihan niya. Subalit, iwinaksi ni Lola ang kanyang isipin na dahil mas mahalaga sa kanya ang magkaroon ng pera para matulungan ang kanyang pamilya.
Nawala lamang ang agam-agam ni Lola nang makilala niya ang kanyang mga amo. Bale, ang mag-asawa at ang kanilang anak na lalaki na kasing edad lamang ni Lola ng mga panahong iyon. Mabait naman pala ang mga ito at tila naging pamilya na ang turing nila kay Lola, kahit na ilang linggo pa lamang siya bilang katulong nila. Ang ipinagtataka lang ni Lola, dahil sa isang linggo niyang pagiging kasambahay sa magpamilya, ay madalas na karne ang iniluluto niya para sa mga ito. Dahil iyon lamang ang laman ng kanilang ref. Hindi naman tinanong ni Lola ang kanyang mga amo dahil naisip rin nitong baka mahilig lang talaga ito sa karne, na ang pagkakaluto rin ay half-cook. Kung baga, kung ihahambing sa itlog, ay malasado ang pagkakaluto ang gusto nito. Nagtataka rin nung una si Lola, subalit kalaunan ay nakasanayan na niya ang mga bagay na iyon. Marami ring napapansin si Lola sa magpapamilyang iyon, gaya na lamang ng hindi nila gusto ang pagkaing may halong bawang, asin, kalamansi at sili. Hanggang sa isang hating gabi, nagising si Lola dahil nakaramdam ito ng pagkauhaw. Lumabas siya sa kanyang silid at tinungo ang kusina ng bahay. Nang matapos siya sa pag-inom ay bumalik na siya sa silid na kanyang tinutulugan. Ngunit ilang hakbang pa lamang ang nagagawa niya mula sa kusina ay napatago siya sa likuran ng mahabang silya sa sala ng bahay. Nakita niya kasi ang tatlo niyang amo na lumabas sa silid ng mga ito. Hindi rin maipaliwanag ni Lola kung bakit naisipan niyang magtago. Ayon kay Lola, ay bigla na lamang kasi siyang nakaramdam ng kaba at takot sa hindi niya malamang dahilan. Napatingin pa nga si Lola sa isang nakabukas na bintana dahil sa pagkakaalam niya ay naisarado niya iyon bago siya matulog.
Nagmatsyag pa si Lola Fatima sa mga sumusunod na mangyayari hanggang sa napatakip na lamang siya ng kanyang bibig dahil sa kanyang nasaksihan. Unti-unti raw kasing nagbago ang anyo ng tatlo, ang tatlo niyang amo, kung kaya sinubukan niyang hindi makagawa ng ingay. Pasilip-silip lamang si Lola Fatima sa kanyang kinaroroonan at makaraan ng ilang sandali ay nakita niya na lamang na lumundag mula sa bintana ng sala ang kanyang mga amo. Nang masigurado ni Lola na nakaalis na ang mga ito, ay sumilip siya sa bintana. Ngunit laking gulat ni Lola nang makitang lumingon sa gawin niya ang isa sa kanila, kung kaya't agad itong nagtago. Labis ang takot na nararamdaman ni Lola dahil hindi niya alam kung ano ang mga nilalang ang kanyang nakita. Sabi pa nga ni Lola sa akin noon, hindi pa raw niya alam ang tungkol sa mga aswang dahil hindi pa naman siya nakakakita ng mga ganito. Kumbaga, iyon ang unang beses na nakakita si Lola sa taong nagpalit ng anyo sa malalaking aso na isa palang uri ng mga aswang. Hindi na nakatulog pa si Lola dahil sa nangyaring iyon. Isinarado niya ang pinto ng kanyang silid at naghintay ng mag-umaga. Nagpasya si Lola na aalis na siya sa bahay na iyon dahil sa takot na baka mapahamak pa siya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo ka-subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo. Nang mag-umaga na nga, ay lumabas na sa kanyang silid ang aking lola. Naabutan niya ang kanyang mga amo na nakaupo sa sala sa kanilang bahay. Napapayokong naglalakad si Lola dahil ramdam niya na nakatingin sa kanya ang tatlo niyang amo.
Nang malapit na siyang lagpasan ng mga ito, ay bigla siyang tinawag ng amo niyang lalaki. Wala nang nagawa si Lola kung hindi ang kausapin ang mga ito. Takot man si Lola ay hinarap niya ang kanyang amo. Ilang sandaling katahimikan pa ang namagitan sa kanila bago nagsalita ang amo nitong lalaki. Hindi alam ni Lola Fatima kung saan siya magsisimulang magsalita dahil natatakot siya sa kanyang mga amo. Akala kasi nito ay galit ang mga ito sa kanya at kapag nagkataon ay hindi siya makakaalis pa ng buhay sa bahay na iyon. Ngunit nang magsalita ang amo nitong lalaki ay nakahinga ng maluwag si Lola. Kinausap siya ng mga ito tungkol sa kanyang nakita at inamin ng mga ito kay Lola Fatima kung anong klaseng nilalang sila at hindi nga nagkamali ang aking Lola nang sabihin ng mga ito kay Lola ang tungkol sa kanilang pagiging aswang. Nanginig sa takot si Lola sa kanyang kinatatayuan. Ngunit nang sabihin ng kanyang among babae na hindi sila nananakit dahil kontento na ang mga ito sa kanilang kinakain. Ipinaintindi nila kay Lola Fatima na hindi nila maiiwasan ang magpalit ng anyo bilang mga aswang. Ngunit hindi sila ang mga tipo na nambibiktima. Hindi lamang nila maiwasan ang gumala dahil kaakibat na iyon ng kanilang pagiging aswang. Ngunit hindi sila kumakain ng buhay na tao dahil kontrolado nila ang kanilang sarili sa mga ganoong bagay. Ikinuwento pa nila kay Lola na matagal na panahon na silang hindi kumakain ng karne ng tao, kung kaya nalimutan na nila ang lasa nito at ang karneng kinakain nila ay sapat na para mabuhay silang tatlo. Sinabihan pa nga ng kanyang among babae si Lola na kung nangangain man sila ng buhay na tao ay hindi na sana siya buhay ng mga oras na iyon at pinagpepesta na siya ng mga ito.
Bigla na lamang tumayo ang mga balahibo ni Lola sa katawan at alanganing napangiti sa kanyang mga amo. Nakiusap pa ang mga ito kay Lola na huwag sabihin sa iba ang sekreto ng kanilang pamilya dahil handa silang tulungan si Lola sa kanyang pamilya. Hindi naman makapaniwala si Lola sa inamin ng kanyang mga amo tungkol sa pagiging aswang ng mga ito. Dahil sa sinabi nila ay pumayag si Lola sa kanilang kagustuhan. Tumagal pa ng ilang taon si Lola sa bahay ng mga amo niyang iyon. Hindi nga siya sinaktan ng mga ito at ilang beses na rin nakita ni Lola na nagpapalit anyo ang kanyang mga amo. Ngunit hindi na ito natatakot dahil sa pagkakakilala ni Lola ay mabait ang mga amo nito kahit na mga aswang ang mga ito. Umalis din kalaunan si Lola, lalo na nang magkapamilya ito. Ngunit hinding-hindi malilimutan ni Lola ang naging tulong nga ng kanyang mga amo sa kanyang pamilya. Hindi man sinabi ni Lola sa akin kung anong nangyari sa magpapamilyang iyon matapos niyang umalis sa bahay nila dahil wala na rin daw siyang naging balita sa mga ito. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin lubos maisip na ang aking Lola Fatima ay minsang naging kasambahay ng magpamilyang aswang. Hanggang dito na lamang po.